Hello! Magluluto tayo ngayon ng munggo. Ginisang munggo sa tofu at chicharon. So, gumamit lang tayo dito ng lemongrass. Kasi mas mabango, mabango ang lemongrass guys kaysa lagi na lang luya ang gamit. Piprito lang natin yung galunggong. Yung masarap na partner ng munggo ay galunggong. Pritong galunggong. Ayan, naluto na.
Ayan o.
At lumambot na ang ating mga spices. Ilagay na natin ang um, pinakuluang munggo at timplahan natin at ilagay ang pritong tofu, um, frozen na ampalaya at chicharon.
Patay.
Ayan, luto na siya at pwede nang kumain.
Tayo lahat.
Ayan si Bryle. Ayan ang aking mga anak, si Edri ay may lagnat.
Kainan, kainan.
At titikim na rin si Mommy.
Ayan na.
Mm.
Mm, sarap.
Ayan natin. Tapos yun, chicharon.
At hindi naman pahuhuli si Daddy.
Ayan natin ang pulang sili. Mm.
Sarap!
Mm. Sarap.